At so ito mga boss, so bali may share lang ako sa inyo. So bali pagdating doon sa mga CO namin or yung tinatawag na convenience outlet, ay dito na namin pinanggagaling sa ibabaw. Ayan, kung mapapansin niyo, yun, utility box natin. So wala na tayong mga conduit na nanggaling sa flooring or dun sa ating slab. Bakit? Kasi minsan, maraming nagiging problema yung mga abang na tubo natin kapag na sa ilalim ng flooring. Unang-una, pag halimbawa nag-plastering tayo. So, yung tubo natin minsan napapasok ng halo. Tapos pag nagdilig tayo nung pader natin, yung mga pipe natin napapasok ng tubig. Nagkakaroon ng stock na tubig dun sa loob ng ating pipe, which is ayaw kong nangyayari yon. So, pagdating pati sa mga tinatawag na troubleshooting, tapos magre-rewiring ka, mas mabilis yung magiging maintenance or yung pag-aayos mo kapag mayroong problema yung mga outlet mo. Kung gusto mo magpalit ng wire in the future, mabilis ka lang magpapalit ng wire. Tapos, lalagay ka lang ng mga access mo na manhole doon sa mga tapat ng junction box. Tapos, okay na. Makakadukot ka na nung mga wire mo. Pwede mo nang maayos. Unlike, kung nasa ilalim ng flooring, nagkaroon ng bara, nagkaroon ng problema, minsan ang hirap magsuksok ng wire. Ano, di ba? So maraming nagiging problema. Ito mga boss ay diskarte namin. So ayan, kung anong diskarte ninyo mga bossing, i-share nyo na din para magkaroon ng idea yung ating mga kapwa construction worker.